Katongganers, may ano doon, may lakaran na ngayon. Malababaw na daw doon yung sapa. Subukan natin limasin. Mga dalag. Tara! So, yan. Mga Katongganers, dito na tayo sa aming pintuan. So, maglalakad pa tayo. What's up mga Katongganers? Magandang araw! Si Bianan, dito kami kila Bianan. Saan sila tayo? Kasi na sila. So, pahinga lang tayo konti. At hintayin natin sila para may kasama tayo doon. Mga Katongganers, sa episode na to, manguhuli na tayo ng dalag. Maglilimas tayo. So, ang mga kasama natin, Balo, Tatay Boy, si Barukbok, si Unyok, si Lagtok. Siyempre, ang inyong lingkod, Katongganers at ang Little Katongganers. Yan. So, bago yan, magmerienda mo tayo bago tayo maglimas. Tara. Merienda mo tayo. Oh.
Oh, merinda.
Merinda mga Katongganers.
Gunners, merinda.
Merinda.
Maganda ko dito, isda na dito.
Yan, mga Katongganers, sarangan natin to dito para makulong natin yung ano, isda dyan.
Bangkong nyo. Yan.
Oh,
Bang sabi doon.
Oh, isda mo.
Kaya natin nasalok mga Katongganers para pag may isda na nagsama, mahuhuli natin siya. Hindi naman.
Ang mga Katongganers, ating
Kita mo nyok. Nyok, harap mo nyok.
Yun!
kakapain na.
Dali oh!
Ino.
Yung laki.
Yun, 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 yun.
Oh.
Huli, huli niya na.
Huli na, huli na, huli na.
Yehey! Kalaki!
Dali.
Laki! Dali! Oh, kalaki-laki!
Malandag yan kabila, ilayo nyo.
Roy! Dali! Dito natin ilagay. Mano yan?
Hindi kaya landag yan.
Laki yan.
Yan, ano, taas niya, kapain yung taas niya, yan. Ilubog niya sa burak. Yun, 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 siya. Oh.
Maliit.
Yan, ipakita mo ang video.
Sige lang mo. Ah, malaki ah.
Oh, yan, gano'n lang yan. Wala pa yan dyan eh.
Yan.
Mababo pa lang ito, dapat sa kabila eh.
Dito sa kabila. Bantayan natin dito. Mga Katongganers, baka paglimas ni Balo, may sumamang isda. Nagkuha pa tayo ng bayan doon.
Yung ano,
Kangkong.
Lalim ko, ebe.
Lalim pa, lalim pa. Wala ko patungan. Yan. May labaan. Mga Katongganers, pag tuwing araw na, ganito ang gawa namin dito. Ang biyaran. Yung ano, diyan lang kasi yung taniman ko. Tuwing pag nagbabaw na ang tubig, ito lagi ang ginaano namin na trabaho pag yung ganito, mga puti na ang tubig ng sapa.
May malaki pa daw. Malaki pa ito.
Laki, laki, laki.
Ayun si Tok.
Yun, ay ano, yung ano to?
Taiwan? Puyo. Puyo.
Puyo, puyo.
Ay.
Puyo. Oh? Laki.
Burak na tuloy.
Oh, to, ayan, dala mo na. Yan yun, baka magano. Oh, laki, laki.
Wala na?
Ano yan?
Puyo, laki. Taiwan Baka may Taiwan dyan.
Yun, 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 yun.
Hindi na yun.
Laki.
Yehey! Dali!
Dale!
Laki!
Dale!
Dali! Lagay mo natin ito mga sa kahit sa ano, para makasigurado tayo.
Talapia, yun. Hindi lang, pumili lang nag-aral.
Malaki.
Ito, malaki pa siya.
Baka maangat yung landag pag bulag ko, maangat yung pati.
Ito, oh, ito.
Oo.
Puto, lagay dyan oh.
Oh.
Ito, oh, sa paa mo.
Lagay mo dyan to.
Paa mo ko.
Uduan lang ah. Hindi maubos ang marami.
Oh, Taiwan yan na, Taiwan yan. Taiwan isa na yan, ano na yan.
Taiwan. Hindi. Buwan. Hindi, isa dyan.
Buwan-buwan. Ano yung malaki?
Meron pa. Taiwan dyan rin baka makapa mo oh.
Ha?
Taiwan malaki dyan.
Meron?
Tiga ko na yun. Shoot! Oy! Shoot! Shoot na ball! Ano, makakaroon ulo niya eh.
Ano yun?
Ito, bangus ito.
Uy, talapia. Oh, yun, talapia!
Ito, bangus.
Oh, pamuna dyan, mga
Dami na pa ay.
Oh.
Tutok, tutok. Malaki, laki.
Laki, laki.
Yun. Laki.
Oh, dali!
Oh, dali, dali.
Oy! Oy! Oy!
Dali, dali, laki.
Dali! Oh! Oh!
Oh.
Oy! Oy! Na! Oy! Sila!
Rangan nyo. Bula. Oh, tilapia, dami.
Okay.
Kamu ito yan, man.
Oh, dali.
Sinilas ko, may problema din.
Laki!
Laki ay.
Oh, tilapia, dami din yan namin. Mamaya ka dyan, tilapia, may isa pa gumalaki eh.
May doon yung sinilas
Bulak yan eh, ilalim ng
Yan yan sa butas.
ko.
butas na yan. Ilalim yan.
Diyan sa ilalim ng kahoy na yan.
Ikaw yan, yok. Sa butas ilalim kahoy na yok.
May butas yan dyan.
O, butas yan eh. Baw dyan yung ito, no? Yun, yung dami. Oh. Yan, butas yan sa loob.
Ha?
Trangka oh.
Oh, may butas yan dyan.
Sampa niya yung burak baga, iangat niya oh. Oh, yun.
Dalagan dyan.
Oh. Lima tayo.
Paano kang bangot? Tama ta?
Oh, oh, lima tayo, gabalong.
Buka, laki bulldozer! Bulldozer!
Ano siya nawala?
Oh, bulldozer! Laki! Laki bulldozer! <laughs> Oh, bulldozer! Laki!
Dito. Ay, hindi eh. Wala man. Oh, yo.
Yan yan ba?
Oo, mo naman.
Dali.
Dali. Yun, dami oh.
Uy, puyoy, puyoy. Oh, jer, puyoy, jer.
Yun natin ano.
Oh.
Taiwan dito. Taiwan, yun oh. Taiwan, balik man labi yan yun. Wala. Wala. Yan. Yung isa mo. Puro tilapia. Naman.
Red, mamuluti rin ko.
Tilapia, tilapia, ah, tilapia. Uy, sana yan. <laughs> Lolo.
Ano masal?
Jimso. Alam Jimso.
Ganito lang masarap sa bukid eh, no? Yung mga ganito.
Buti ano? Ha?
Ay.
Putik na kaya.
Oh. Yan. Yan, ilagay lang dito ano. Yan. Kaya ano, ang senior Katongganers. <laughs> Oh, ang senior Katongganers.
Pirmalo eh. Kaya tayo rayuda.
Ako niya ay. Ako. Ay, palit din ako, hindi.
Wala mo daw.
Lakas na yan.
Tabs namin yun, tabs.
Tab na si senior Katongganers, oh. Ah, malakas pa. Ay, tibay pa.
Ito yun, ako.
Kaya pa.
Ako siya.
Kaya pa.
Layo ito no. Sabi na, kahit dalawa pa.
Sab!
Basta bago, sabi niya.
Dalawang.
Dalawa. Kaya niya pa raw dalawa. Basta bago. Bagong ano, balde. <laughs>
Oh!
Dali. Dali, dali senyor ah. Dali senyor Katongganers. Isa.
Meron na. Lalim lubog lang dyan. Tapak ng pa. Diyan lang yan. Tilapia.
Laki!
Oh, dali!
Oh, dali! <laughs>
Yan, asa na talaga.
Bigo, ay, bigo. Kalaki-laki eh. Anong lang yan? Laki-laki ay no. Kulot ba naman nangyari din? Hugas ka mo.
Oh, uwi na, hugas muna tayo, hugas.
Ano, hugas?
Hugas. Ah! Gulok natin tayo.
Ano, bali doon to kayo mabasa tsaka pitchil doon.
Sabi ko dalhin.
Sige, tara. Uwi na tayo.
Huwag mga bata. Tungkol yung bata ko.
Saan ka punta, boss?
Okay, dito lang may business tayo panibaga.
Uy, ayun. Baka pwede makasama dyan.
Pwede.
Ah! <laughs> Sige, dito mo kami. Sige, si Edgar. Ito ulit natin mga Katongganers, oh. Oh, kalaki. Oh. Ayos ah.
Tabaan.
Oh.
Nan?
Abo!
Tabaan dalag.
Kalaki! Abo! Oh.
Meron pa yun.
Oh. Sarap to maya. Oh. Oh, dami oh. Pampaksiw, no? Ito masarap, gurami.
Higop yaw sabaw yan.
Ha?
Higop yaw sabaw.
Ay, sigurado ito mamaya. Bilisan natin, kuha tayo ng tubig doon.
Oh, may talangka pa! May talangka pa!
Yun oh, yun oh. Oh, ang laki! Oh!
No, you know.
Yung mga braso pala kalaki. Ay! Yari ito mamaya oh.
Sakto ganyan dito eh.
Sakto eh.
Sa panggata.
<laughs>
Sakto ganyan dito.
Yung mga Katongganers, na nakita kami nyog na bagsak na doon. Oh.
Dito yung niya.
Okay. Saan sila ba doon? Bigyan natin yan yung ano. Buhay natin tong ating...
Oh, yun, yan ah, si...
Yan, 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 yan.
Yun. Ano yan?
Yun! Ay! Yun oh. Yun oh.
Buhay na buhay.
Uy! Oh. Sarap to. Aroy! Oh.
Inyog pa, inyog.
Yun nga, no?
I-scratch ba ito, panggata dyan ako.
Oh. Oh, tatlo.
Yung puyo, yung puyo.
Apat yan.
Yan ang puyo.
Ang puyo pang buhay.
Puyo pang isda.
Taong sa dalag.
Oh, buhay pa to. Huwag na yung ano to. Lagay dyan.
Yan.
Yun, puyo. Oh, puyo. Ito masarap to, no?
Kita mo to sa ano, yan, dilaw, kulay.
Ito, sarap, oh. Sarap.
Yan.
Dayag.
Ang klaseng ano. Oh, puyo. Ito, maganda rito buhayin eh.
Ano ba? Oo. Yung nalagaan niya yan.
Oo, galagaan yun eh.
Buhay yan, matabang.
Nilaga ko ng dati. Dito ako sa kids. Bango. Kids talaga.
Mango, hindi yan mango.
Katalat na yun.
Isda.
Dami oh.
Kuyo.
Oh, puyo.
Kuyo. Lagay mo sa ano yan.
Dalag mo siya.
Ganda yan.
Kids.
Nilaga ko ng dati, tatlo.
Tagal na yung mga namatay.
Kinain ng pusa.
Yo, laki. Ano yan? May puyo pa, may puyo.
Paktay eh.
Ano ka, pabiyay mo muna siya.
Oo.
Ito yung ano, bulldozer.
<laughs>
Bulldozer to.
Bulldozer. Ay, Taiwan yun pala yun.
Sana? Taiwan sana.
Yan, lagi ko dyan. Wala naman tinik yun.
Wala na. Baka matino pa yan. Ano?
Puyo.
Oh, natin. Puyo.
Puyo.
Ilagay natin sa aquarium.
Kids.
Wala ang puyo, maya.
Bulldozer yan.
Ito na, medyo maliit. Ah, ayos na yan. Ito, ano natin, no?
Takpan mo na ng lambat.
Agay.
Uy, bulldozer pala.
Para hindi magtalon.
Yung pala yun, no?
Takpan mo lang ng dagran.
Uy!
Pabiyay mo lang doon sa ano.
Oh, sarap niya, no?
Hindi, sa batya lang, bago tabang.
Palalak. Uy! Dale.
Mga katanggaders, may kita pang ulam mga.
Yan, sige. Kuha na ng pangulam.
Patulong din ako kayo.
Yan. Idadala namin to ngayon, mga katongganers, yung ano, dalag. Laki, oh. Ito, asay, no? Ang ano, no?
Ulo.
Laki. Oh, taba talaga.
Game, kung ang mo lang.
Yun lang, ayan ang katinda na yan, naka ano talaga.
Oo, buhay.
Buhay.